Maguhulog, maguhulog.
Labas pera.
Ah, labas pera na, labas pera.
Muna daw,
Labas na. Ayan, tingin mo.
Ah,
1,000 na yun. Lista na. Baka wala na.
Ah, todo na yan.
Oo, sakto na yun.
Oh, wala na sukli. <laughs> Bola ba? Asan na mo, no?
Walang di mo binalik.
Hindi ko. Bawian mo na lang.
Bawi.
Ah, oo.
Babawi. Pag ako daw bumawi, wala na daw kuha.
Hindi ka nabibigyan.
Hindi na.
Prank ka daw ni Kuya, ano?
Wala.
Oo, pag di mo daw binalik sukli, paprank ka daw niya.
Oo.
Prank na sa akin yun, hindi na siya kuha ulit.
Good morning, Mono.
Umaga.
Morning.
Morning, ganda. Ayan, labas pera.
Maguhulog, maguhulog. Ah, labas pera na, labas pera. <laughs>
Muna daw,
Labas na. Ayan, tingin mo.
Ah!
1,000 na yun. Jackpot yan.
Ano, may 1,000, boy.
Wala sukli na yun.
Ba? Jackpot.
Wala na sukli-sukli yan.
Ha?
Wala.
Wala na sukli.
Wala.
May sukli yan.
Wala na.
May sukli yan. Isa lang muna. Isa lang.
Muna, wala na ano.
Isa.
Mana?
Muna, wala na ano.
Wala na.
Mana?
Ano?
Payag ka, ikaw, pa-prank namin, payag ka.
Ano, prank?
Ano, prank?
Hindi pwede ba siya, prank?
Isa.
Hindi pwede ba?
Ayaw mo, prank?
Ayaw ko sa kanya. Siya ulo, di prank pa ba?
Oo, ano.
Gulang-gulang eh.
Ay, isang buwan daw di hulog, kuya. Prank. <laughs> Prank.
Pwede ba?
Di ba?
Hindi, sa iyo lang 1,000 yun. Wala na ba? Wala na. Lista na. Baka wala na.
Ah, todo na yan.
Oo, sakto na yun.
Wala na sukli. Wala. <laughs> Wala na, dire-diretsa. <laughs>
Si Kuya pala na prank kayo.
Oh, ikaw wala na, prank. Pang isang buwan na pala yun. Pang isang buwan na. <laughs>
Wala nang hulog yan ha.
Wala na. Kaya totoo nga. Umalis nga. <laughs> Wala ba? Kaya ka dyan, kuya. Ipaprank nga natin isang buwan walang hulog eh.
Yung pala siya mapaprank ni Mono.
Pang isang buwan hulog kinuha. <laughs> Kamuli na wala eh.
Much, much later.
Ano, Kuya? Ay, si Kuya Tibo.
Ano, dyan na. Ano? Asan na mo, no?
Walang di mo binalik.
Wala 1,000 kinuha.
Ako pa nadali.
Siya nga ipaprank natin eh, ikaw yata.
Oo,
<laughs> Ang galing ni Wana.
siya na prank. Kaya ikaw pala dali ni Mono doon.
Nabaliktad pa.
Oh, wala, paano yan? Baba.
May sinabi pa kasi ikaw prank, prank, prank.
Eh, siya, ang talino ni Mono, no? <laughs> Eh, paano yan, kuya? Wala na magagawa.
Wala na eh. Alis na eh.
<laughs> Galing niya.
Ang galing ni Mono.
Bawian mo na lang, kuya. Bawian mo na lang.
Babawi.
Ah, sige, isipan natin na babawi.
Babawi. Pag ako daw bumawi, wala na daw kuha.
Oo. Hindi ka nabibigyan.
Hindi na.
Hindi ka na ba utangin, kuya?
Oh, mahirap nga yun.
Magaling talaga si Mono.
Hindi talaga makakabawi, di ba?
Talaga makakabawi, kuya.
Ang galing niyo, ano.
Oo.
A few moments later.
Si Mono, hindi na talaga bumalik. <laughs> Hindi na bumalik. Oh. Hindi na binalik yung sukli.
Oo, no.
Yung pa, sa'yo nga.
Ano?
Nandiyan pa yung sa labas si Mono, eh baka na amabutan mo pa.
Ano, pre?
Tara na.
Eh may ginugupitan lang kasi ako eh.
Sama kita. Oh, hindi na talaga binalikin.
Ginugupitan lang ako. Ah.
Hanapin natin, hanapin natin.
Hanapin lang namin, kuya.
Yo, tignan mo dyan sa ano, baka nakalampas eh. Saan na kaya yun?
Ayun yung si Mono. Tingnan mo magmotor.
Asan?
Ayan si Mono.
Ah!
Ayun si Mono.
Mono! Ayun na naman, oh.
Mono!
Side view na naman yan, oh.
Sabi na naman ba?
Mono! Pinahanap ka ni Kuya, no?
Oh, yung sukli daw.
Yung sukli daw!
Wala na, ilang araw tago na yan eh.
Ah, yung 1,000 daw! Mono! Yung sukli daw ni Kuya, Mono.
Ano?
Yung sukli daw.
Diba, wala.
Oh, yung sukli mo, no. Ipaprang ka daw ni kuya, no.
Wala.
Oo, pag di mo daw binalik sukli, paprank ka daw niya.
Oo.
Prank na sa akin yun, hindi na siya kuha uli.
<laughs> Hindi mo na makukuhanin. <laughs>
Oo, hindi.